Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa Suki, sa Kusina ni Chong. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating lulutuin ngayon ay paborito ng mga bata, Chicken Lollipop. Halika na, magluto uh, na tayo. Okay po, umpisa na natin. Seasoning, Magic Sarap. Yan. Para maging masarap talaga ito. Hindi tayo gagamit dito ng soy sauce. Tapos, calamansi juice. Yan. Calamansi juice. Lamas-lamas. Para manuot yung lasa sa manok. Tapos, habang tayo nag-aantay ng pag, uh, itong isang oras na ito, pagmamarinate, iset aside natin ito, magagawa tayo ngayon ng gravy. Gravy sauce. Okay, mag-umpisa na tayo maggawa ng gravy sauce. O, lagay na natin itong two tablespoon na butter. Tunawin. And then tunaw na, ilagay na natin itong harina. Bali, two teaspoon, two tablespoon po. So, harina. Halo-halo, halo-halo. Tapos, lagyan na natin ng tubig na wasa. Charot. Ayan, kumukulo na. Lagyan natin ng, teka. Lagyan natin ng soy sauce. O, huwag masyadong marami para magkaroon ng kulay. Ang kulay ang buhay. Tikman natin kung okay na ba ang lasa. Masarap na. Kaya lang, dagdagan pa natin ng pampakulay. At medyo, medyo matabang pa siya. Yan.
Ay sus! Kalinamnam. Gravy pa lang, ulam na. Okay. Mamaya pagbalik namin ay atin ito papagulungin sa harina tsaka itlog, breadcrumb bago natin i-fried. Deep fried. Okay. Pangsamantala, cut muna tayo at tayo ay mag, uh, ano na. Okay po, pagkalipas ng isang oras ng ating pagkakamarinate itong ating chicken lollipop, fried chicken, uh, atin to ngayon ipagugulong na sa itlog, harina at saka breadcrumb. Okay, umpisa na natin. Itong nga palang ating harina, nilagyan natin to ng paminta, tsaka paprika, tsaka konting asin para templado. Pagulungin itong chicken lollipop sa harina. Like that. Pagpag ng konti. Pagulungin sa itlog. Hmm. Ang taas wala, lagyan natin. Medyo hindi na abot ng pagulong. Lagyan natin yung bandang taas ng itlog. Tapos pagulungin natin sa breadcrumb. Yan. Okay. One. Ang pagpa-fry nito, mahinang mahina lang po yung apoy para hindi masunog at hindi maging hilaw yung loob. Hmm. Okay. For the meantime, baka mainip kayo, mag- magbe-break po na tayo para ipagpapatuloy natin itong ating paggawa nito. Medyo baka mainip po kayo. Okay po, nandito na po yung ating chicken lollipop na ating uh, pinagulong sa harina, itlog at saka breadcrumb. Mag-umpisa na po tayo magprito. Kailangan dahan-dahan lang ang apoy para hindi tayo ma mahilaw ang loob nito. Mainit na itong kawali. Ayun, oh. Mainit na itong mantika natin.
Okay. Tama na to. Mga kabarangay, mga kababayan, mga kapatid, kung kayo ay nakasubaybay dito sa aking linuluto, sana naman magparamdam kayo kung taga saan po kayo, para naman malaman ko kung saan nakarating itong aking video ito. Natin ang first batch. Hmm. Yan, patuloy natin. Patuloy naman natin dyan. Yun. Yan. Yun. Next. Hinaan ng konti. Yan. Ang katamtama lang. Okay. Hanguin na natin itong pang, uh, panghuling luto natin. Tapos na tayo. Para tayo tutungo tayo sa tikiman portion. Okay. Okay po, naandito na po yung ating finished product ng ating chicken lollipop na napakasarap. Okay, tikman natin. Tikman natin kung anong talagang lasa nito. Kung talaga ba masarap ito. Medyo maliit. O nak, tikman natin. Sausaw natin sa sauce. Okay. Hmm, ang sarap. Nako, ang lasa na.
Sarap, sarap.
Sarap talaga, oh. Hmm? Malinamnam ang lasa. Hmm. Sausaw. Hmm, sarap, no?
Parang masarap nga doon sa restaurant. Masarap, mas masarap ito, malinamnam eh.
Lambot.
Malambot. Tsaka yung nagpapalasa dito, yung Sprite, tsaka yung kalam-, calamansi juice, tsaka yung Magic Sarap. Talagang ayos na siyang lasa. Malambot pati. Hmm? Subukan nyo mga kabayan. Ang sarap. Pwede panghandaan, pangpulutan, lahat. Pangkasalan. Hindi kayo mapapahiya. Subukan nyo, sundan lang ninyo yung mga sangkap nitong aking ginawang chicken lollipop. Tiyak na hindi ho kayo mapapahiya. Masarap na masarap. Malinamnam ang lasa. At kung nakarating po kayo sa dulo ng aking video ito, at kung nagustuhan po ninyo ang luto kong ito, sana naman maglalambing po ako sa inyo mga kababayan, mga kabarangay. Sana pakishare at saka follow para naman maraming makapanood sa aking video ito. Maraming salamat sa inyo. Thank you po.